Aha, tuwan-tuwa, tuwan-tuwa. Ah, sige, ano yan? Ako, nako, nako. Dahan-dahan ka, nak, mauntog ka. Eh? <laughs> Ay, ay, tuwan-tuwa sa kanyang, aha, oh, otso-otso na, ah. Tuwan-tuwa, ah. Yan ang bili niya. Ah, dalang ko raw siya ng mga box uli na pinira-piraso. Ayan. Mm. Open mo, open. Wala, hindi ako nakabili. Open.
شو؟
Ada box, yabi, huwa.
لا يقول لا ليه؟ ليه؟
Open na, open. Okay, okay. Pasok na sa loob. Hmm, ano yan? Yung, yung paanak, yung paanak, paanak. Ah. Hmm. Ano yan? <clears throat> Pinagbibili ko na ng, ano, na kanyang mga carrots, mga, mga juice, saka mga ulam, na mga gulay. So, bibilang ko pa sana ng gamot, kaso, ay, binibigyan ng pera. Oh. <laughs> Binibigyan ng pera ng, <laughs> ah? Inayawan, ayaw niya. Ay, may pera siya. Ala. Ah, tuwan. <laughs> Binigyan ng pera. Ah? <laughs> Tuwan-tuwa, nakarami siya.
مبسوط ما شاء الله مبسوط.
<laughs> Ang saya-saya niya. Tuwan-tuwa rin niya nagbigay. Diyos ko, nakikita niya ang saya-saya niya. Ayan. So, ilang piraso, mga gulay lang yung nabili ko. Buk-, uh, actually, bukas, bibi- <laughs> Bukas eh, bibilan ko siya ng ano, ng uh, gamot naman niya sa mata.
واحد بصل أربعة دينار فوق كده.
Ah, so mainit, uh, gabi na. And uh, meron pa akong task na kailangan gawin dahil uh, alam niyo na, kailangan natin sumideline para kumita. Dahil may goal ako para sa kanya. Yan, kinakalkal na yung aking pinamili. Kukuha lang siya ng isa-isa dyan, collection niya. Hmm.
Ganyan lang ang trabaho niya. Masaya na siya sa ganyan. Ah, sayaw-sayaw siya. Kay marami daw siyang pera. Hmm. Uy, uy. <laughs> Uy, galing ah. Active na active ah. Ayos ah.